Good morning, good afternoon, good evening, guys. Ayan, long time no vlog. Nasa <clears throat> campsite po kami dito sa Wabamun Lake Provincial Park. Yan, pang second day na namin. So, nagwo-walking kami. Oh, yan. Kita nyo naman, oh, parang Pinas lang, di ba? Oh, nag-iba lang yung mga puno. So, maraming pine. So, actually, meron din naman tayo yan sa Pinas. Bandang Tanay and Antipolo. Yan. Ganda ng panahon eh. So, yan. Talagang punong-puno dito. Wabamun. Tapos, pwede ka rin mag day camp. So, walang bayad yung beach. Yun, actually, lake lang. <laughs> Pero beach sa kanila. Pwede ka doon maligo. Maghapon pwede. And then, yung campground nila dito madami. So, punong-puno. Actually, yung loop namin, punong-puno eh. Kabilaan yun. Tapos, dami pa sa mga ibang site. Ayan, may shortcut. Ewan ko saan kami pupunta. Pupunta ata, tagos ata dun sa lake. Kasi pag dyan, sa main road, medyo malayo-layo pa. So, para kaming nag-hiking na din. So, let's go! Ayan. Sa lake daw. Yeah, may daanan din dyan papunta dun sa pond siguro. Ayan, hiking. Oh, nakalagay oh. Hiking. Oh.
Mga Koreans.
So, hiking tayo.
Anong tawag mo mga kasimi?
Ayun, may lake na nga. Kita na nga. Oh.
Anong tawag mo mga kasimi ba?
Mga kasimi daw, nagbabalik. Ngayon lang ulit ako nag-vlog eh. Pasensya na kayo, busy sa work. Iwan na ako. <laughs> Ayoko maiwan. Excuse me.
Ha?
Yan, overtake tayo. Ayoko maiwan. <laughs> Ayan, ito.
Ayan, lumabas na kami. Oh, doon kami galing, oh. So, ito, group camping area. Ayan. Medyo, yung isang buong yan is pang maramihan siguro, pang 8 to 10 na camp. Ayan. Yung mga dumadaan ng sasakyan. Ayan, nakarating na kami dito sa shower area ng mga campers. Yun, shower area. Ano dun, pang group din ng campers dun, oh. Yung mga nakapark kasi shower. Yan, hanap nila ang toilet. <laughs> Ay, shower room pala. <laughs> So, tignan natin kung ano meron dito sa shower area nila. So, see you later! Ah, ito. Ayan, galing na kaming shower and then may nakita kaming faucet dito. Actually, drinking fountain nila ito eh. Open ang ano. Ayan, lalagyan lang namin yung aming mga bote pang toothbrush namin. Ayan. Kasi may mga loop na kuryente lang, tapos walang tubig. Tapos yung iba may tubig, walang kuryente. So, yan na lang, dadalhin namin. Ayan, guys, alam niyo bang gamit niyan? Oh. Yan ang portable toilet pag nagka-camping. Oh my gosh, guys! Ayan! It's Saturday. Inabutan na kami ng ulan. Sana hindi lang lalakas. Yan. So, anong oras na? Alas 9 na naman ng gabi. Pero umuulan, guys. So, yan. Papasok na muna kami. Ayan, guys. So, yan. Thank you for watching. Matulog na kami at inuulan na kami dito. Bye, everyone!
It is? Are you sure?